Hello po, good day po sa ating po lahat. I-flex ko lang po ang aking, ang aming mga tanim sa harapan po namin at sa likuran. Kung saan po dito po ninyo makikita na may mga tanim na po talaga to. Ito tinaniman na po ni Jazz. Ayan, may mga sili po at namumulaklak na po siya. Ang ganda po tingnan pag sa harapan po natin ay marami pong mga halaman. Lalo na po pag namumulaklak. Meron din po kaming mga talong. Ayan, diyan po kinuha yung pinagbinhi po ng mga talong. Ayan, ayan, meron po siyang bunga. Makikita po ninyo, ganyan po ang bunga niyang bilog. Hindi po kagaya ng ibang talong na pahaba. Masarap po ito. <laughs> Yes po, masarap naman po. Ayan, yung mga binhi po niya. Tapos ito may papaya. Yan, maliliit pa po yung papaya niya. Soon, makakakain na po kami niyan. Ayan, yung sa harapan po rin ng bahay, nilagyan ko rin po ng mga um, tanim. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Pag lumago yan, maganda. Tapos meron pa dito. Ayan. Ayan po ay kinuha ko po doon sa Tanza. O, di ba? Parang gabi siya. Maganda po sa bahay pag marami pong mga halaman. Kasi nakaka-good vibes kahit na masama <laughs> ang ating pakiramdam pag nakikita po natin ang ating mga halaman. Lalo-lalo na pag may hardin po tayo at parati po natin, parati po tayo nagko-cultivate, nagdidilig. Ayan, kung makikita ninyo sa labas po ng garden, diyan ko po itinanim ang mga natitirang mga talong para kahit papano pag lumaki siya, maganda siya tingnan. Ayan, meron din po diyang mga munggo pero hindi pa po siya ganun kalaki kasi katatanim lang. Yan po ang dragon fruit. Yan po yung subdivision dito po sa Paragon. Ayan, pa-sun, pa-sunset na po yan. Ang ganda po ng um, araw. Ayan, di ba? Ayan po ang harapan. Sa ngayon po is maliliit pa po lang. Tapos ito dito sa likuran, dyan po namin tinanim yung ibang mga gulay. Ayan. Tapos dito naman po sa loob ng bahay, meron po ako dyan mga halaman. Galing po yan sa Tanza. Ayan. Snake plant.
Ayan. O, di ba ang ganda niyan? Ang ganda-ganda. Ayan. Kahit pa paano, lagyan din po natin ang ating bahay ng halaman. Yan po ang yellow bell. Ito naman ang mga munggo. Maliliit pa po sila. Ayan. Pag lumaki niyan, marami yan tingnan. May mga kamatis. Ito, may tanglad pa uli sa likod. Yan po, ang ganda po ng dahon. Ito yung maliit pa lang na papaya dyan sa likuran po namin. Ayan yung kamote. Ayan, kinuha ko po yan doon sa farm. Ayan, maliit pa po dyan yung mga talong. May kangkong, may munggo. Ayan, makikita po natin na sari-sariwa. Ayan yung malunggay. Tinanim po natin para kahit papaano pwede tayo maglaga. Makikita natin maliliit pa po yung munggo. Hindi pa po talaga siya mataas. Pati yung papaya. Ayan. Ayan, marami po yung munggo. Talagang pinalibot ko po yan dyan para maging okay po. Ayan, yan, yan, yan na po siya. O, diba? Ang ganda-ganda. Pag may, may itinanim ka, syempre, may aanihin ka balang araw. Pag hindi ka tatamad-tamad, syempre, mabubuhay ka dahil magtatanim ka. Ayan yung papaya. Tapos, meron tayo ditong sunflower. Ayan. Tapos, yan yung gumamela. Tinanim ko pa lang yan. Tapos, yan, ang kamuting kahoy. Wala pa po yung dahon kasi katatanim ko lang. Tapos, ito yung oregano. Hindi pa ganun ka kapal. Tapos, meron tayo dito, ito yung okra. Ano na siya, pinagbinhi ko. And then, yan na po ang resulta. Tapos ito, sigarilyas. O, di ba? Tumutubo na siya. Ang ganda. Ito naman yung sayote. Yan, tinanim ko na kasi nga, ayan o, meron na siyang dahon. Hindi na siya pwedeng igulay.
Ito po ang aking humble garden. Yan. Marami na po mga pananim. Kung ano-ano lang. <laughs> Ayan.
May sayote. Tapos ito okra. Ito naman yung sigarilyas. Ayan, tumubo na siya. Doon may kamuting kahoy. Dito naman mga munggo, papaya, may sili, may dragon fruit. Ayan, yung halaman ko dito sa loob. Ayan. Tapos, ito dito sa harapan. Ayan. Diba? Ang ganda. Kami lang gumawa nito. Ayan. May mga tanim kami dito sa harap. Tsaka dito. Ayan. Tapos dito, lemongrass. Ayan. Lalaki na ng papaya namin at saka mga sili. Ganda ng bulaklak nito. Tapos ito rin, meron din dito. Ayan.